Guys, para hindi po mag ano, dati kasi guys, pag nag-aano ka ng medyas guys, ganyan, tinatali ko siyang ganyan guys, para di ba hindi siya maghiwalay. Kaya ngayon guys, ang gagawin natin para maganda siya tingnan, kasi ito kasi pag nilagay mo sa lagayan ng mga medyas or sa Jora box, parang ang kalat niya tingnan. Kaya ang gagawin natin guys, ayusin natin yung pagkalagay para yung pagtutupi maayos, para hindi masyadong makalat tingnan. Ganito lang siya guys. I-fold nyo siya guys ng ganito. Parang ano lang siya guys, dalawang beses i-fold nyo siya. Tapos ganito yung gagawin nyo siya guys. Ganyan. Tapos ipasok nyo po siya dito sa loob. Ayan. O, diba? Ang ganda ng tingnan. Hmm. Ganyan guys, pag nagtupi ng medyas. Ganyan guys. Ganyan lang. Tupi nyo lang siya guys. Ganyan. Ayan, ganyan. Tupi nyo lang siya ng dalawang beses. At itupi nyo po siya ng sumama pa yung buhok. Yung ganyan. Diba? Ang ganda niya tingnan guys pag nakaganyan siya sa pagkatupi. O diba? Napaka ano niya pala, napakalinis siya talaga tingnan guys. So, ito pa. Ganyan ko talaga guys ako pag nag-ano ng medyas para diretso na sa ano nila suot kahit baliktad. Ayan, ganyan. Diba? Hindi siya masyadong makalat, tsaka hindi siya pangit tingnan, diba? O, ang ganda. So, ayan lang guys, ang share ko sa inyo. Amazing! Ayan. Ngayon natututo na ako sa ganito <laughs> ideya. Ayan guys, bye-bye.